Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-one ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Ireneo ng Lyon. Kamusta? Si San Ireneo ng Lyon ay ipinanganak noong bandang taong one hundred thirty sa Esmirna, Asia Minor, ngayon ay Izmir, Turkey. Isa siya sa mga unang ama ng simbahan at isang mahalagang teologo sa pag-unlad ng sinaunang Kristyanismo. Disipulo ni Policarpo, na disipulo naman ng apostol na si Juan, nakuha at ipinasa ni Ireneo ang mga aral ng mga unang Kristiyano. Si Ireneo ay pinakakilala sa kanyang papel bilang obispo ng Lyon, sa Gaul, ngayon ay France. Naging obispo siya noong bandang taong one hundred seventy-seven, matapos ang pagkamartir ni Pothinus, ang unang obispo ng Lyon. Naging mahalaga ang papel ni Ireneo sa pagtatanggol ng pananampalatayang Kristiyano laban sa mga erehiya, partikular ang Gnostisismo na isang malaking banta sa simbahan noong panahong iyon. Ang kanyang pinakatanyag na akda, Laban sa mga Erehiya, Adversus Haereses, ay isang detalyadong pagtutol sa mga doktrinang Gnostiko at isang malinaw at sistematikong pagpapahayag ng pananampalatayang Kristiyano. Sa akdang ito, binigyang diin ni Ireneo ang kahalagahan ng tradisyong apostoliko at ang pagkakaisa ng simbahan. Binibigyang diin din niya na ang pananampalatayang Kristiyano ay universal at maaabot ng lahat. Namatay si Ireneo noong bandang taong two hundred two, marahil ay pinatay bilang martir sa ilalim ng paghahari ng emperador na si Septimius Severus. Siya ay kanonisado at pinarangalan bilang santo sa mga simbahang Katoliko at Ortodokso. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang kapayapaan at madalas siyang tinatawag na tagapamagitan para sa pagkakaisa at kapayapaan sa simbahan. Narito ang isang dasal na iniaalay kay San Ireneo ng Lyon. O Diyos, na nagbigay sa iyong simbahan ng mapalad na San Ireneo bilang masugid na tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapag-ingat ng katotohanan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na manatiling matatag sa aming pananampalataya at mamuhay ayon sa iyong mga kautusan. Tulungan mo kaming laging maghanap ng pagkakaisa at kapayapaan sa aming komunidad, sumusunod sa halimbawa ng iyong tapat na lingkod. San Ireneo, ipanalangin mo kami upang malabanan namin ang mga kamalian at pagkakabahabahagi ng may pagmamahal at pagtitiyaga at manatiling tapat sa tradisyong apostoliko. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.